Ayan, si Abdul Shahid. Oh. Salam ka na muna.
Assalamualaikum.
Anong ginagawa mo dito? Ha?
Hindi ko alam.
<laughs> Ano hindi ko alam? Si hindi ko alam.
Punta tayo doon.
<laughs> Punta tayo doon. Ayan, oo. Dito sa tabing dagat. Inshallah. Ayan, si Shahid. Gusto niya pumasyal dyan. Ah. Hmm. Gusto mo sumakay? Ayan.
Bila, bila.
Shahid.
Bila, bila.
<laughs>
Ah, dalahin bike?
Ha?
Ah, dalahin bike.
Nadala yung bike? Hmm.
Yo po.
Ayan. Hello! Mga bata! Huwag kayo magtulakan. Baka kayo mahulog. <laughs> Ha?
Hindi hanggang doon.
Ayan, gawaan ng tuyo. Oh. Ito yung nag nag yung manok. Oh. Ayan, sasabong, oh. Oh. Ayan, gawaan ng tuyo. Ayan, oh. Siya. Yun. Oh, sige, talon ka. Oh, galing ah. Sige, talon. Hmm.
Pagod sa pagsigaw.
<laughs> Kaya mo to eh? Sige, talon. Oh.
Dapat dyan ta tayo.
Dumaan.
Opo.
Hindi na. Ayan. Ah, galing ka. Baka mahulog ka to eh. Gusto mo maglangoy? Tara, dito.
Ako na lang na.
Nalangoy na.
Talaga. Mahirap ang pauna. Okay din.
Ako'y tatalo na.
Sira mo.
Ina, bahala ka sa buhay mo.
Ayan, Shahid. Dito pala Shahid gawa ng tuyo oh. Ayun oh. May yung gawa nila. Ayun, mga tuyo. Maliliit. Tumae. Tumae yata yung bata na yun. Hmm, tatae.
Ah, okay. Sabit ka.
Tandaan?
Check na doon.